Dami na palang bago sa menu dito sa Modern Spanish-Filipino Cafe sa may Rotonda ng Tomas Morato. Ang sarap naman tumambay sa alfresco area nila while having pika-pika at cocktails. Kain tayo uli sa La Condesa na nasa CTTM Square, Diliman. Ang cozy, classy at premium yung pakiramdam ko pag nandito kami. For starters and tamang chill lang, tumambay muna kami dito sa alfresco area. Ang crunchy ng calamares, may kapartner na garlic aioli at chimichurri. Classic drink na bramble, blueberry na ang base ay vodka, topped with ginger ale. May potato, chorizo at mozzarella ang tortilla de patata. Lalagyan ng butterfly pea sa ibabaw. At ang magical sa paningin ng amore, lychee flavor at base ay vodka. Pumasok na kami sa loob for dinner. Meron kasi silang dishes na sa lunch or dinner mo lang ma-order. Katulad nitong seafood paella na instead rice ay orzo pasta ang gamit, lighter texture at hindi ganun ka-heavy sa tummy. Another dinner menu ang cordero, marinated lamb rack with romesco rice. Lagyan natin ng mornay sauce o kaya naman ay chimichurri. Tagal ko ng craving ang high-grade matcha, buti na lang meron dito with a twist dahil sarap kapares ng strawberry. Traditional seafood soup ang sopa de mariscos, may mussels, shrimp, soft shell crab at squid rings. Para ka dito umiinom ng black forest cake, dark Belgian chocolate with two berries. Mag-dessert naman tayo like churros, hint of cinnamon with Belgian chocolate sauce. Ang sarap ng torrija, bread pudding with rum caramel dates at may whipped butter on top. At ito ang bill namin sa La Condesa. Happy time everyone!